Ang lalaki na talagang tinamaan at matindi ang kanyang pag-ibig sa isang babae, ito ang kanyang ginagawa. Hello guys! So, ang topic natin for today, ganito ang lalaki kapag matinding pag-ibig or matinding pagmamahal ang nararamdaman niya para sa isang babae. So, kung interesado kang malaman ang mga ganitong ginagawa ng lalaki, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, so, eto ating aalamin ang mga madalas ginagawa ng isang lalaki kapag yan ay sobrang pagmamahal ang nararamdaman niya sa'yo. So, at number one, eto, yung ipaglalaban ka niya. Oh, alam nyo, kadalasan ang kontrabida sa isang pagmamahalan, madalas ay ang mga kaanak, mga magulang, mga kapatid, basta yung kaanak ng kanyang sinisinta. Madalas yan ang nagiging problema dyan. Kasi hindi naman talaga lahat ay madali, di ba? Kailangan mo munang dumaan sa butas ng karayom. Pero meron din talaga yung mga pinagpala na hindi masyadong nag-effort, tapos ayun, gustong-gusto agad ng kanyang magiging in-laws. So, di ba? Ganyan yan eh. So, swertehan lang talaga sa pag-ibig. Pero, kapag ikaw yung talagang medyo inaalat, talagang dumadaan ka sa mga ganyang mga pagsubok. At ang lalaki na talagang nagmamahal at talagang andyan lahat, nakaharang sa kanya yung mga ganyang mga kontra, yung mga ayaw sa kanya na maging karelasyon o maging kasintahan ng kanilang anak, hindi susuko ang lalaki na yan, ipaglalaban niya yan. Kung ano man yung mga sinasabi ng mga magulang nila na ayaw sa kanya, gagawa siya ng paraan, babaguhin niya, ipakita niya na deserve siya sa kanilang anak. Ganon ang gagawin ng lalaki, hinding-hindi siya mawawalan ng pag-asa dahil lang sa mga ganyang mga balakid. Hindi yan aatras, ipaglalaban niya. Hindi yan susuko. O, di ba? Ganyan talaga kapag matindi ang pagmamahal ng lalaki sa'yo. Swerte mo kapag ganyan yung lalaki, di ba? Talagang pag nakita mo yan, sincere ang lalaki na ikaw ay kanyang magiging katuwang or kasintahan or karelasyon, di ba? So, ayan po ang number one, ipaglalaban kanya. Number two, eto, yung hahamakin ang lahat. Ito yung madalas na problema ng mga lalaki na nanliligaw o kaya maraming kontra sa kanila. Ganito yon. So, hahamakin talaga niya ang lahat. Ito, example na lang. Kapag yung babae ay uh, Sobrang mataas ang standards o kaya marami siyang binibigay na kondisyon. Di ba? May mga ganyan talaga. Tipong pahihirapan ka ng babae. Minsan kasi talagang unfair ang mundo, di ba? Minsan, yung lalaki, sobra-sobra ang pagmamahal niya doon sa babae at yung babae naman, parang uh, sobra namang pinapahirapan yung lalaki. O kaya talagang sinasadya na gagawa ng kung ano-anong mga pagsubok para doon sa lalaki. Ganun yun. Pero ang lalaki, hindi yan susuko. Talagang literal na bubungguin niya. Pupuntahan niya yun. Hahamakin niya ang lahat, di ba? Para lang makamit ka. Ma-achieve niya ang kanyang goal at ang goal niya ay ikaw, di ba? Hindi yan agad-agad madidismaya. Hindi yan susuko. Talagang kung ano man yung ibinibigay mo na dapat niyang gawin, yung mga kondisyon na ibinibigay mo sa kanya, na dapat ganito ang gawin mo, dapat uh, maging ganito ka, ipakita mo na karapat dapat ka sa akin, no problem yan sa lalaki na nagmamahal. At yan ay gagawin niya para lang sa ngalan ng pag-ibig. Oh, di ba? So ayan po, ang number two. Number three, ito, yung langit at lupa. Hmm, paano bang explanation yan? Ibig sabihin yung lupa, siya naman ang mababa sa ganitong eksena. Kunwari, siya yung mas hindi pinagpala sa buhay, literal na mahirap siya, pero hindi yun nagiging hadlang para sa kanyang pag-ibig sa'yo. So, tulad ng sinabi ko sa number one at number two, hahamakin niya ang lahat. Ipaglalaban niya ang kanyang pag-ibig. Gagawa siya ng mga paraan para makamit niya ang kanyang sinisinta, ang kanyang minamahal. Ganun yun, di ba? Kahit sobrang mababa siya, magpupursige yan para lang maabot niya ang kanyang pangarap at ikaw yung kanyang pangarap. Kahit hindi madaling gawin, gagawin niya pa rin. Alam niya na sa kanyang pagpupursige, sa kanyang, uh, sa kanyang grit na maabot niya ang kanyang pangarap, magagawa at magagawa niya yan. Oh, di ba? Ganyan ang isang example kapag siya ay nasa lupa. At ito naman, kapag naman siya ay langit. So ito yun. Mas madali na ito para sa lalaki, di ba? Kasi siya na yung mataas. Nasa pedestal na siya. Ibig sabihin, maaring uh, mataas na yung kanyang sitwasyon or financially stable na siya at lahat-lahat ay nasa kanya. Kapag siya ay nasa ganyang status sa buhay at siya ay napamahal sa babae na mababa, walang problema sa kanya yon, di ba? Kasi ang lalaki, wala naman niyang pinipili kadalasan. Majority ng lalaki kapag yan ay nagmahal, walang problema sa kanya. Kung yung babae man ay mayaman, kung yung babae man ay mahirap, basta mahal niya ang babae, no problem. Basta susundin niya ang kanyang puso. Kung nagmahal siya sa babae na nasa mababa ang status sa buhay, mamahalin niya yon. Kukunin niya yung babae na yon, mamahalin niya at iaangat niya. Ganyan ang lalaki kapag tunay na nagmamahal. Kasi ang lalaki, pag siya ay nasa langit, wala naman siyang ano dyan eh, condition dyan. Basta mahal niya, mahal niya, at wala nang maraming usapan. Ganun yun. So ayan po, ang number three.
Number four, eto, yung bahagi ng plano. Ano ba ang ibig sabihin nito? So, itong lalaki na ito, marami na siyang plano. Siyempre, plano yan. So, talagang future ang usapan diyan kasi nga, it's a plan. Pero, itong mga plano niya, talagang kasama ka na dun sa mga plano. Ikaw lagi ang kasama niya sa mga plano na yan. Ganon yon. Ganyan ang lalaki na nagmamahal ng labis at tunay at tapat sa isang babae. At ikaw, ang inspiration niya sa kanyang mga plano. Kasama ka sa lahat ng plans. O, di ba? Ang sweet pakinggan. Ang sweet kapag ganyan, di ba? Bilang babae, dapat pakita mo rin na nakasuporta ka sa kanya, di ba? Yung simpleng pagbibigay ng uh, moral o pagpapakita ng pagmamahal mo rin sa kanya, sobrang mai-inspire ang lalaki para ma-achieve yung mga plano na yan, para mangyari yung mga plano niya para sa inyong dalawa. O, ganun yun. So, ayan po, ang number four. Number five, ito, yung bumukod kapag kayo na ay nagsasama. Maaring mag-asawa na kayo or nagli-live-in na kayo, dapat bumukod kayo. So, ito ang isang challenge sa lalaki at dapat gawin ng lalaki sa kanyang partner, sa kanyang minamahal. Huwag niyang ilagay sa bahay ng kanyang magulang at huwag din kayong pupunta sa bahay ng magulang mo. Huwag na huwag niyong gawin yan. Di ba? Kapag mahal ka ng lalaki, talagang pananagutan ka niya. Maghahanap yan ng kahit maliit na space or bahay na pwede kayong tumira bilang magpartner, magkarelasyon, at kayo, walang nangingialam na ibang tao. Yung mga magulang na yan, andyan sila para tayo ay suportahan, gabayan kapag tayo ay may pinagdadaanan. Pero dapat hindi tayo nakikitira sa kahit anong side. Side ng lalaki, side ng babae, big no. Huwag na huwag kayong makikisilong. Unless na talagang no choice na kayo, siguro nagkaroon ng problema, okay yun, maiintindihan natin. Pero after ng ilang ano, siguro sometime, eh, umalis ulit kayo dyan. Maghanap kayo ng tirahan na pwede kayong bumukod. Kahit maliit lang, mag-umpisa kayo sa maliit. At syempre, sa pagtutulungan ninyong dalawa, sigurado na yung tinitirhan nyo yan ay mag-upgrade, mag-upgrade, lumaki ng lumaki, hanggang sa maging mas maayos. O, di ba? Basta ang uh, point dito is bumukod kayo. Kasi maraming relasyon or pagsasama ang nagkakawatak-watak dahil sa pangingialam ng mga magulang, ng mga biyenan. O, di ba? Hindi natin sinasabi na ang mga biyenan Sa side, babae man o lalaki, ay mga pakialamero yan. Talagang makikialam talaga yan kasi anak nila yung nandyan. Pero the best thing is talagang humiwalay kayo. Kasi ang problema niyong mag-asawa, dapat kayo lang muna ang mag-aayos niyan at walang nakikialam on both sides. Okay? Ang lalaki na tunay at matindi ang pagmamahal sa babae, kukunin ka at dadalhin ka sa kanyang palasyo, sa kanyang empire, sa kanyang kaharian. O, di ba? Kaharian niya yan. Maliit man yan, malaki, o basta, ang importante ay kayong dalawa ang nasa loob ng tahanan na yan at kayong dalawa ay nagmamahalan. Yan po ang number five.
A few moments later.
So, ayan po ang mga ginagawa ng lalaki kapag matindi ang pagmamahal niya sa'yo. Talagang makikita mo na mature na yung lalaki at talagang uh, ipinapakita niya na gusto na niya mag-settle down o kaya gusto na niya ng isang uh, pangmatagalang relasyon. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.